Hi guys! Welcome to Starlyn Channel. Ngayon nga pala ay kararating ko lang galing ng grocery. So namili tayo. Pero namili ako na wala akong dalang pera. Wala akong dalang cash. So gamit ko lang yung aking card. Ayan siya. Worth of 3,500 plus yung aking napamili. So ayan nga, halos kararating ko lang at inabot na nga ako ng gabi. Sa bagay, ganito talaga ako pagka hindi na mainit, paglubog na yung sikat ng araw, saka ako lumalabas ng bahay kasi ang init naman talaga. Mainit sa balat yung sikat ng araw. Ayan. So, at saka isa pa pala, kaya hapon na or papagabi na talaga ako namimili kasi konti na lang yung tao doon sa grocery na binibilhan ko. So, ito nga palang video ito ay, ang topic natin for today ay meron akong sasagutin na question ng isa nating viewers. So, ito yung tanong niya, "Hello ma'am, na-activate mo na ba yung card mo?" Yung tinutukoy niya ang card dito ay yung free na credit card na na-receive ko galing kay BDO. Wait lang guys, ayusin ko lang muna tong aking kinoki. Ayun nga pala yung iba kong yosi. Kay Ma'am Rachel, bago ko sagutin ng oo or hindi yung kanyang question, ay may i-share lang ako sa inyo guys about dun sa shinare kong credit card na na-receive ko nga kay BDO. Alam nyo ba, shinare ko yon kasi gusto ko natuwa lang ako, natuwa kasi ako kasi naka-receive nga ako ng credit card, first time ko yon. Makikita nyo naman yun dun sa video kung babalikan nyo at saka dun sa mga nakapanood. Ang problema, sinabi ko dun na i-activate ko, di ba? Pero dahil nga sobrang busy ako nun kasi November to December yon, sobrang busy kaya hindi ko siya masyadong naintindi. Pero alam nyo ba, pagdating ng December, may nagpa-pop up sa akin na may gumagamit daw ng aking credit card na pilit nag-a-access para mag-shopping online. Grabe yung kaba ko nung una. Pero na-realize ko, hindi ko nga pala siya inactivate. Kaya kahit anong gawin nung nagtatry na gamitin yung credit card ko ay hindi niya magagamit kasi hindi ko nga siya na-activate. So ayun, nasagot na kita Ma'am Rachel. Hindi ko po na-activate yung card na yon kasi sobra akong busy. Tapos may ganitong senaryo na may nangingialam nga nung aking credit card. Kasi naman, nag-share ako <laughs> dito sa YouTube tapos hindi ko na-check ng mabuti yung video na shinare ko. So siguro, yun nga, meron akong hindi natakpan at may nakapanood na scammer. Kaya ayun, muntik na, muntik na talaga. Buti na lang, noong mga panahon na yon ay sobrang busy tayo. Kaya hindi ko nabigyan ng pansin yung credit card na yon. Kaya sa mga tulad ko na content creator, mag-iingat po tayo sa pag-share, lalo na pagka mga ganitong bagay. Kasi napakadami ng naglipana ngayon ng mga scammer. Alam nyo, tuwang-tuwa ako dito sa mga napamili ko ngayon kasi napakadaming free. Ayan, kita nyo naman yan guys, napakadaming free. Kaya dinamihan ko na rin yung bili ko kasi minsan lang yan. Pagka minsan kasi pumupunta ako sa grocery, walang mga free. So, diba, sayang din. Yung mga free na yan, malilibre na yung mga gamit ko sa bahay. Especially yung mga sabon, syempre, kailangan natin ng sabon gamit sa ating mga pansarili na panggamit. Malilibre na. So, yun din ang kagandahan pagka merong sari-sari store, no? Ayan, para sa mga kapwa ko sari-sari store, syempre, sobrang nakaka-relate kayo sa ganito. Nakakatuwa pagka ganitong napakadaming freebies pagka tayo ay namimili ng mga paninda. Sobrang nakaka-enjoy talaga. Tapos ayan, nakakalibre pa tayo. Tumubo na tayo sa ating pinamili ng mga paninda, plus meron pa tayong mga panggamit sa bahay na nalilibre na. Hindi na natin kailangan bilhin. Pagka ganito, mga sabon, fabric conditioner, Zonrox, or kung ano-ano pang mga hindi bulukin na pagkain, pwede tayong mag-stocks ng kahit marami. Lalo't kung mga tulad niyan, mga fast moving naman yan. Alam ko sa inyo, sa mga kapwa ko may sari-sari store dyan, alam ko mabenta-mabenta rin to sa inyo. Yung mga ganyang product. Balik ko lang yung topic ko kanina about sa credit card. So, ayun, yung una ko ngang ano, yung credit card nga yun, so hindi ko na nagamit. Nung nagkaroon ako ng time, siguro matagal din <laughs> bago ko na-actionan yun, pumunta ako sa BDO, tapos tinanong nga nila ako doon, bakit ngayon ka lang man pumunta? Sabi ko, naging busy nga. Tapos, medyo kampante naman ako kasi nga hindi ko nga siya na-activate. Tapos pagdating doon, nireport ko nga yung nangyari doon sa aking credit card. Tapos, ayun, binlock na nila. At after nga nun, binigyan na lang nila ako ng panibagong credit card. At yun yung ginagamit ko ngayon pagka minsan sa pamamalengke. Halimbawa, napunta ako sa isang grocery or sa isang mall, kulang yung pera ko, yun, malaking bagay din siya. Malaking advantage pagka meron tayong credit card. Basta ganito guys, basta gagamitin nyo lang siya sa tama. Gagamitin nyo siya for negosyo, hindi para sa kapritsyo. Kasi utang nga yan. So, kailangan para mabayaran natin yon, kailangan ilalagay natin sa negosyo yung ating uutangin sa ating Or pag gagamitin natin yung ating mga credit card. Kasi kung panluho, ayan, kung panluho, okay lang din naman gamitin sa panluho. Basta sigurado ka na mayroon kang ibabayad pagdating na dumating sa iyo yung iyong bill. At dahil first time ko nga gumagamit <laughs> ng card, medyo nakakakaba pero masaya kasi minsan pag kulang yung pera mo, pamimili ng paninda, yun, nabibili ko yung aking gustong bilhin na paninda sa pamamagitan ng card. So, malaking bagay, especially kung gagamitin natin sa negosyo. Yung ibang free nga pala dito ay hindi ko naman magagamit, tulad ng mga shampoo kasi nag-stick na ako sa isang shampoo kasi hindi maganda pala yun guys pag paiba-iba ng shampoo. Nakakasira ng buhok, nakakalagas, no? Yun ang na-experience ko sa buhok ko. So, yun. Eh, kaya yung mga ano, kung meron man ako nakukuhang mga free dyan sa ating shampoo, yan, pambenta na lang yan. Total, mga fast moving naman yan. So, ang madalas ko lang talaga nagagamit yan, yung mga sabon. At ayan, i-display ko na rin yan maya-maya. Pinagtatanggal ko lang guys yung mga nakadikit na free at saka yung mga tape kasi para hindi siya maging malagkit. So, inayos muna natin. Ganun yung ginagawa kong technique. Tanggal muna lahat ng mga free, tapos yung mga tape, inaayos ko muna para hindi siya madikit. At para, anong tawag dito, para display na lang ng display. Tulad niyang ginagawa ko. So, ayan, sampay na lang ng sampay para mabilis. Kayo guys, sa mga kapwa ko may sari-sari store, ang ginagawa nyo sa mga free nyo, ginagamit nyo rin ba? Or binebenta nyo? Or pwede rin naman kasi siyang gawin nating freebies minsan, di ba? Or kaya pa-promo sa ating mga customer. Minsan, ginagawa ko yan. Maganda rin kasi pagka minsan nagbibigay tayo ng mga pa-free or promo sa ating customer. Kahit na maliit lang yung tindahan natin, kahit na maliit na bagay, meron tayong naibibigay sa kanila na libre. Kasi kahit papaano, masisiyahan yan at makukuha mo yung loob nila, babalik-balik yan sa'yo, hanggang sa lagi na yan dyan sa'yo bibili. Kasi isipin ng mga yan, buti pa kay ano, doon sa tindahan ni ganyan, kahit papaano, meron akong nakukuhang free. So, kahit naman sino, di ba, tuwang-tuwa tayo pag nakakakuha tayo ng free. Basta titiyakin lang din natin na mapapakinabangan din nila syempre. At syempre, sa side natin mga tindera, nakakatuwa yun kasi nakikita natin yung ating mga customer na napapangiti natin sila kahit nasa maliit na bagay. Minsan, pag mag-isa ako dito sa tindahan, napapangiti na lang ako sa sarili ko kasi sabi ko, naku, kung wala itong sari-sari store ko, kung wala itong aking tindahan, ano kaya ako ngayon? Kasi tulad niyan, lagi ako mag-isa kasi nasa trabaho, nasa school yung mga kasama ko dito sa bahay. Kung wala yung sari-sari store, paano kaya ako? Buti na lang talaga meron akong tindahan kasi meron akong nakakausap na ibang tao. So, Bukod sa kumikita tayo, nagkakaroon tayo ng libangan, nagkakaroon tayo ng mga bagong kaibigan, nagkakaroon ng mga kachismisan. <laughs> O, di ba? O, di ba? Totoo naman yun. Nagkakaroon tayo ng mga kachismisan. Siyempre, hindi lang naman dun ako nagpo-focus. Una-una, nakakatulong talaga ako. Seryoso na 'to, guys, ha. <laughs> Ayan. Pero totoo din naman yung sinasabi ko kanina. Ito, mas seryoso. Nakakatulong na ako sa mister ko pagdating sa paghahanap buhay. Hindi sa lahat ng oras, hindi tulad ng dati, lagi ako nakaabang sa kanyang sweldo. Ngayon, kahit papaano ay kahit wala pa siyang sweldo ay nagagawa ko na yung aking mga gustong gawin or nakakabili na ako ng gusto kong bilhin. Kasi dahil sa meron akong sari-sari store, kahit na maliit lang 'to. Kaya tiyaga-tiyaga lang talaga pagdating sa pagsasari-sari store sa mga bago pa lang magsisimula magtindahan, magtayo ng negosyo. Kahit anong negosyo, guys, tiyaga lang talaga ang kailangan para magtagumpay ka sa iyong pagnenegosyo. Buti na lang si mister, hindi ako pinaghahanapan ng kung ano-ano. Hindi tulad ng mga nababasa ko minsan sa FB na kung ano-ano mga demand ng mga asawa. Buti na lang hindi siya ganon. Hinahayaan niya akong gawin kung ano yung gusto kong gawin. Sa mga sumusuporta pa rin at nakakapanood pa rin ng aking mga video, maraming maraming salamat sa inyo, guys. Maraming salamat sa 5,340 na mga friends natin dyan. Maraming salamat. Sana lagi niyong suportahan ang inyong lingkod. Maraming salamat sa inyo. At ulitin ko lang yung advice ko kanina na pagka sa mga katulad kong content creator, meron tayong i-share, mag-ingat po tayo. Check natin mabuti yung ating video, baka mamaya meron tayong hindi natatakpan na mga detalye na maaaring magamit ng mga scammer. Hanggang dito na lang, guys, yung aking video. Ngayon, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, paki-like na rin ang video ito, sama mo na rin yung bell all para ma-notify ka sa mga susunod ko pa mga videos. Thank you for watching. God bless us all, and always remember, commit your work to the Lord and He will crown your effort with success. Thank you. Keep safe, everyone. Bye.